I told a mutual contact that I was very interested.
Ano po sagot ni President?
And then, wala naman, wala sinasabi. I'm submitting my application by Friday, before Friday.
Actually, pwede naman talaga siya mag-apply. Pero sa tingin ng taong bayan, ang kapal ng mukha niya. Hindi, pero sa akin ha, feeling ko siya ang magiging susunod na ombudsman. Pwede na rin, pwede na rin. Pwede na rin, ano, patay tayo dyan. Hindi kasi, ewan ko ha, na masyado ako nahihiwagaan sa gobyernong ito. Hindi, honestly ha, isipin mo, yung anak nito na involved sa, alam naman natin yun. Hindi natin sinasabi convicted. Actually, napawalang sala. <laughs> Takin mo, napawalang sala. Na-involved doon sa masalimuot na issue ng, alam mo na, tapos bilang napawalang sala. And yet, kung titingnan mo ng maigi, di ba parang DOJ secretary ka, tapos yung anak mo na involved doon, even if dismiss yung case, the mere fact na may ganong issue, di ba nararapat lang siguro na mag-resign siya o tanggalin siya bilang DOJ secretary at that time?